Panoorin natin mga idol ang tira ni Willie Claveria. Last 4 balls. Yan mga idol, pumasok ang City. Last 3 na, tira 8. Ang kalaban niya mga idol ay si Shane Gingoog. Yung babaeng tirador ng Gingoog, lumayo sa Claveria. Ayan, pumutok-putok ang 8 mga idol, binagsakan. So, ayan mga idol, last 2 na. Last 2 na. Oh. Ano pa kayang iniisip niya dyan? Alanganin yata sa side pocket. Alanganin sa side pocket. Sa dulo, alanganin din sa preparasyon. Ano kayang option na gagawin niya? Pero kung ako niyan sa dulo na lang. Tingnan niyo mga idol ah. Ayan, pinaatras pala niya. Okay rin, sana kung pumasok.
Paatras man pwede mamatay kurida.
Kaso hindi pumasok, nailong eh.
Yung kurida naman to, mamatay sukatan.
Walang swerte. Ayan, tinanggal ang tako ng babae.
Ano man mano dito?
Sumuko na sana yun.
Kumbihas mo to.
Ibinigyan pa ng pagkakataon eh. Manalo pa yan. Lapit lang sa butas. Ayan. Panalo nga.